Okay, gumawa ako ng demo account para syempre umpisa demo, wala pa akong pera eh. Pag may pera ka na, bigyan mo ako pang trade.
Sige.
Sige.
Oo nga. Kaya naman ayaw tumanggap eh. Lagi ako may pera.
Ayun, bibigyan daw ako ng pera.
<laughs>
Ano lang, kahit ano lang.
Ano?
Kano ba kaya mo?
Kano ba kailangan mo?
Ano lang.
Lahat yan kaya ko.
Okay. <laughs> Demo account. Basta mag-create lang kayo dyan ng XM account. Bahala na kayo, i-search nyo na lang. Ito, napakita ko lang. Kasi may mga verification pa eh, kung ano-ano. Ito, demo. Wala pa tayo pera eh. Investment. Da-download tayo ng, ano ba to? Tapos, lagyan ng trade account. Demo. Nasaan na? Ano na? Oh, paano ba to? Trade, trade. Finish.
Incoming mail.
Yun. Okay, so buy and sell, buy and sell na. Meron na. So, yun. Yun lang muna, ano. Bale, baka bukas na ako makapag-trade dahil kailangan pa natin mag-aral at mag-analyze din. Kung meron tayo 10,000, dapat palaki natin yan. So, parang targetin natin. Sige, yung mga target, yung mga ano, next, ano natin, next na natin gagawin. Paano natin ang tawag dito?
I-journal, tapos titignan natin yung progress natin. Lahat titignan natin yan. Kung totoo ba ang kanilang sinasabi dito. So, kailangan natin mag-focus din para magkaroon ng magandang output. So, yun lang.